Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Edward Barber spotted sa birthday celebration ni Shanaia Gomez. Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang birthday celebration, ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Mainit ngang pinag-uusapan ngayon sa mga social media ang naturang birthday celebration party ni Shanaia Gomez na kung saan ay bisita ang ilang mga bigating celebrity kagaya nina Belle Mariano, ang mga ex-PBB housemate at ang He's Into Her na kanya ring mga nakatrabaho. Kung babalikan natin ang I Want ASAP episode ay personal na inimbitahan ni Shanaia Gomez itong sina Edward Barber at Jeremy Glinoga. Eto, panoorin at muli nating pag-usapan ang naturang video ng I Want ASAP episode.
And now I'm left to feeling stupid. Oh, the way he feels and love isn't real. Oh, Cupid is so dumb. Ayun na po. <laughs> Thank you. I Want ASAP. Been a while since I performed on I Want ASAP. Oo nga.
Wow.
Hey, Shanaia, I just want to say, bago
Ang pretty-pretty naman ni Shanaia Gomez, di ba? Napakasimple lang ng makeup niya, pero kita mo naman, ang ganda-ganda ng ilong ng batang ito. Ano? Talagang ano siya, babaeng version talaga siya ni Edward Barber. Ano, di ba? Hindi ko pa siya nakikita sa personal, di ba? Sana makita ko itong batang ito sa personal, di ba? Kasi kung sila'y mukhang kambal ni Edward Barber. Kasi si Edward Barber ay mukhang maniking sa personal niya. Talaga namang napakatisoy, napakatangos ng ilong. Kaya naman ako'y nai-excite na makita sa personal itong si Shanaia Gomez dahil kung napakagwapo ni Edward Barber sa personal ay marahil ay ganun din naman itong si Shanaia Gomez dahil madalas silang mapagkamalang kambal o magkapatid nito ni Edward Barber. O siya siya! Balikan na natin ang naturang video na kung saan ay personal ngang inimbitahan ni Shanaia Gomez itong sina Edward Barber at Jeremy Glinoga.
Been a while since I performed on I Want ASAP. Oo nga.
Wow.
Hey, Shanaia, I just want to say, bago ang lahat, and I mean this, I have really enjoyed having you here in the last year, over a year of I Want ASAP, truly part of the family, but truly just a joy to be with all the time. Mamaya na lang yung mga birthday wishes namin. I'm just excited. I'm excited because you're 1 year older, which means there are more doors that are going to be unlocked for you. Pero gusto namin malaman, Shai, ay, Shai, sa buong celebration natin, ano ba yung mga plans mo for your birthday tomorrow? Are you gonna do anything? Go anywhere?
Actually kasi ako, I don't usually like celebrating my birthday. I'm okay with just a private thing with just family, or usually I'll just say like, kaysa birthday party, can we just like go out of town with my family or something? But for the first time, <laughs> I'll be having a birthday celebration on the 16th, which I invited both of you guys, which none of you guys replied to me. So, <laughs> ay!
Where?
Nakakatuwa naman si Shanaia Gomez, ano, di ba? Parang ano eh, parang batang nagtatampo sa kanya mga kuyas, di ba? Oh, eto, sige nga, balikan na nga natin itong ano, ang pagtatampo ni Shanaia Gomez dito kina Edward at Jeremy. Bakit nga ba siya parang biglang nagtampo dito sa dalawang binatang ito, di ba? Panoorin natin ang video.
Gusto ko nagalit ako.
Saan? Eh?
Eh, eh.
Huh?
Check your messages, check your Viber, check your messages, check your every...
Seryoso?
<laughs> Gusto guys, nagalit ako na call out. Hindi. Pero, ayun. So I'll be having my first birthday like celebration here in a while, in a long while. And
March 22, oh. March 22.
huh?
March 22.
Hindi nga!
Uy, baka ibang Edward yung tinext mo.
Oo nga.
Nakakatuwa naman ito sina Edward, di ba? Di ba na nagpakitaan pa sila ng mga text messages nila sa isa't isa. Talaga naman sa live, di ba? Sa live talaga pinakita nila ang kanilang mga cellphone. Ayan, nalaman tuloy ng madlang people na magkaka-textmate kayo. Oh, why not, Coconut? Eh, magkakaibigan sila. Hindi lang sila magkakaibigan, ay magkakatrabaho pa sila, di ba? Kaya natural lamang na magkaroon sila ng mga GC, di ba? Yung mga ganyan. O kaya ano ba tawag dito?
Maging personal textmate sila, di ba? Dahil magkakatrabaho sila, syempre magtatanungan niya, magkukumustahan tungkol sa kanila mga project, di ba? O siya, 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 masyado naman ako overprotective at talaga namang sobrang haba ng aking explanation. O siya, siya, balikan na natin ang naturang video. Ito, nagpapakitaan na ng cellphone at mga messages itong I Want ASAP Squad. O, di ba? Nagtatang twister na ako.
March 22.
Hindi nga!
Uy, baka ibang Edward yung tinext mo.
Oo nga.
How? I only know one Edward!
Oh, okay lang, okay lang. We'll fix it. We'll make a way.
Baka tinext mo si Edward Scissorhands.
Oh, bang. Edward Cullen.
And then, pero, ayun, so I'll be having that. So I'll be having that.
No! No, may resibo. <laughs>
Ang cute naman ni Jeremy Glinoga doon, di ba? Yung pagkakasabi niya ng lolo, may resibo, di ba? Parang napaka-natural, di ba? Talagang napapaghalata mo ang closeness nitong I Want ASAP Squad, di ba? Talagang literal na resibo, di ba? Ay, ayan na, Edward. Pinakita na ni Shanaia Gomez ang kanyang personal na invitation sa inyo. Ayan, siguro nagloko ang cellphone ni Edward at hindi niya natanggap ang message ni Shanaia Gomez. O baka naman hindi sa Messenger, di ba? Baka nga naman sa Viber o kung anong app sinend ni Shanaia Gomez ang invitation nito kay Edward Barber. At napaka-cute naman ni Jeremy Glinoga sa pagkakasabi niya ng lo, pinakita ang resibo, di ba? Talaga naman ng mga kabataan ngayon, napaka-cute. O siya, siya, ituloy na natin ang video.
I'll be having that.
No! No, may resibo. <laughs>
<laughs> I'll be having that. And yeah, and oh yeah, everyone here, everyone here. So, ayun.
Gusto ko lang, ano, pinakita mo yung details ng ano, <laughs> event.
Kaya nga, so lahat ng mga
Hindi ganun lang.
Guys, tayo, tara, tara.
kapamilya natin, kung nakita niyo yun, screenshot niyo <laughs> yung ano, yung details na yan. We'll see you kung kailan yan.
Yes, guys, all just show up. <laughs> And but yeah, okay, <laughs> that's it.
Oh, that's so nice.
Oo.
Oy, birthday celebration, Shanaia. Well, oh my gosh. Well, we'll sort out that little miscom there, and we'll fix out whatever <laughs> problems we have. Pero as we fix that out, okay lang kasi we have a lot to look forward to here today.
Oo.
We mentioned it a while ago. We're gonna have a DigiFun meet for her later.
O, di ba? At yun na nga. O, ang tanong, pumunta ba itong si Jeremy Glinoga at si Edward Barber sa naturang birthday celebration party ni Shanaia Gomez? O, eto nga.
Nasagap natin sa iba't ibang social media. Ito at talagang mainit na mainit na pinag-usapan ang naturang birthday party celebration ni Shanaia Gomez. Paano ba naman hindi ito pag-uusapan ay naroroon ang ilang mga bigating celebrity sa birthday party ni Shanaia, katulad nga nito ni Belle Mariano, 'di ba? Napakabait naman ng batang ito, 'di ba? Sa sobrang busy ng kanyang schedule, 'di ba? Oh, nakadalo pa rin siya sa birthday party ni Shanaia Gomez at ang iba pang cast ng He's Into Her at syempre ang kanya mga PBB ex-housemate ay nandoon din sa naturang birthday celebration. Heto, panoorin natin ang ilang video at ilang mga picture na nasagap natin sa mga social media.
To you. Happy birthday! Happy birthday, Shanaia! Ngayon!
Get, get out! Happy birthday, Sex Bomb Shanaia!
Oh, 'di ba? Na-spotted niyo na ba si Edward Barber? Oh, 'di ba? Nung sinabi nilang "Get, get out, happy birthday, sex bomb Shanaia." Para naman bigla ako may naalala do sa ganong ano, 'di ba, na nag-birthday din ng May. Oh, 'di ba? Ayun na nga, spotted na nga at confirm na dumalo itong si Edward Barber sa kakatapos lamang na birthday party celebration ni Shanaia Gomez, 'di ba? At ay talaga namang nakakatuwa naman dahil kahit papaano, ayan oh, dumalo si Edward sa birthday party ni Shanaia Gomez. O siya, panoorin at tingnan natin kung sino-sino pa ba ang mga celebrity dumalo dito sa naturang birthday ni Shanaia Gomez at talaga namang trending topic talaga ito sa mga social media. O ayan, eto. Nasagap natin at ang may caption pa nga na, "Oh, I'm so upset. This is the only picture we took the whole night. But happy birthday, Shy." O, di ba? Ayan, o, si Edward, nandiyan dyan kasakasama nila. Nako, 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 nako. Why not coconut? Di ba? Enjoy, Edward. Enjoy. Ayan. O, di ba? Ang taray. Alam mo, etong picture na to, sinum ko to ng bonggang-bongga, di ba? Akala ko kamay ni Edward Barber yon. Pero kamay po iyon ni Shanaia Gomez. Hawak-hawak po ang kanyang red wine. At ang mga kamay ni Edward Barber ay huwag kayo magselos dahil nakandudun po sa bulsa niya ang kanyang mga kamay, di ba? Ayan, ayan, ayan. O, ayan pa, spotted ulit si Edward Barber, o, di ba? At syempre, nandiyan din, ayan o, si Direk. O, syempre, parang nandito ang mga staff and crew, o di ba? At ang mga ex-PBB housemate, syempre diyan nagmula si Shanaia Gomez, di ba? Dito mo makikita talaga na mabait na bata itong si Shanaia Gomez, di ba? Kasi kita mo, hindi lang mga bigating artista ang nandoon sa kanyang birthday party, maging ang kanilang mga boss, ayan, ang kanilang mga staff and crew, ayan, nakiki-celebrate din sa birthday ni Shanaia Gomez. Dito pala makikita mo na talagang mabait sa personal itong si Shanaia Gomez. O, di ba? O, ayan, o, di ba? Ang kanya mga PBB ex-housemate. Nakakatuwa naman, o, di ba? Napakarami niyang, ayan, ang kanya mga his into her, mga friends. Ayan, nandito rin si ano pa, si Jaida. Jaida ang pangalan nito. Ano kung hindi ako nagkakamali, anak ni ano, ni Jessa Zaragoza. Ayan. O, di ba? Ang daming friend nito ni Shanaia Gomez. O, ayan nga si Belle Mariano na napakasimple ng kanyang aurahan, di ba? Talaga naglaan pa siya ng oras. Di ba? Napaka-busy na tao nito. Kita mo, oh, naglaan siya ng oras to attend the birthday celebration of Shanaia Gomez. Napakabait naman ni Belle Mariano. O, siya siya, mga kamarites, ano ang inyong masasabi dito sa kakatapos lamang na birthday party celebration, ayan, ni Shanaia Gomez? I-comment nyo na yan at atin niyang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. At sa mga nakagusto ng aking video ito ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa. Hanggang sa muli, paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.